Emman, college ka na ba? Oo, college ako sa Japan. Basa ka manhwa? Opo, nagbabasa po ako manhwa. Unsay course nimo ya? Mechanical engineering po.
Nagkaroon ng bonding si Emman Bacosa Pacquiao kasama sina Doktora Vicki Belo at anak nitong si Scarlett sa pagsasayaw dahil naging guest si Emman sa YouTube channel ni Doktora Vicki Belo. Nakasama din ni Emman Bacosa Pacquiao si Shuvee sa pagtitiktok na sumayaw ang dalawa. Si Shuvee at Emman ay parehong mga Bisaya kaya madaling nakapagpalagayan ng loob sa isa't isa. Pati na rin ang bagong tinanghal na Miss Grand International twenty twenty-five na si Miss Emma Mary ay na-meet in person na rin ni Emman na magkasabay silang naging guest sa Unang Hirit.
Medyo closer po.
Natatakot kasi ako.
Okay, one.
Kinamayan at nagkausap muna saglit ang dalawa na halos magkasing tangkad lang. Nag-meet ang dalawa bago pa man mag-umpisa ang programang Unang Hirit.
One more po. This
Game na game naman si Emman Bacosa Pacquiao sa paglilipsing sa nauso ngayong What's Going On Challenge na with feelings pa, habang may naghintay sa kanya sa likod. Makakasama ng binata ang kanyang kapwa Sparkle talent na si Alethea Ambrosio. Super nag-enjoy ang dalawa habang ginagawa ang sikat ngayon na What's Going On.
A hundred motherfuckers can't tell me nothing. I be in the trap, be in the trap, I be in the trap.
Natutuwa si Emman na subukan ang maging isang kameraman noong may nagpunta sa bahay nila ng mga K M G S team para i-feature ang buhay niya. Habang break time, binuhat niya ang kamera at kunwari kinukuhanan niya ang kanyang mga kapatid.
Ano pag cameraman sir, kay gwapo na kay career sir.
Sasagot ko, sasagot ka. Diba?
Tuwing umaga, nakaugalian na ni Emman Bacosa Pacquiao ang magja-jogging habang nakasunod at nakamotor lang ang kanyang amain at kinukuhanan siya ng video.